Habang tumatagal sa pwesto ang mga barangay officials, mas nagiging maayos ba ang serbisyo sa komunidad o mas nagiging kampante ang pamahalaan? Ilang beses na rin na-postpone ang barangay elections. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa atin? Mas stable ba ang pamumuno o mas lumalalim ang ugat ng politika sa ating barangay?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox! At welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Kapag mas tumatagal sa pwesto ang mga barangay officials, dahil sa paulit-ulit na pagkapanalo, pagpapaliban ng eleksyon o pag-extend ng termino, ano nga ba ang tunay na epekto nito sa ating mga komunidad? May magandang epekto ba ito sa pagpapatuloy ng proyekto at serbisyo? O baka naman nagdudulot ito ng kakulangan sa pananagutan, kompetisyon at oportunidad para sa mga negosyante? Ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang ibig sabihin ng mas mahabang panunungkulan at ang mga epekto nito sa accountability at service delivery sa ating barangay. Kapag sinabing staying longer in office, may tatlong posibleng senaryo. Una, ang legal extension o postponement ng eleksyon. Ito ay kapag may batas o utos na pansamantalang ipinagpapaliban ang barangay election, halimbawa, para magbigay daan sa ibang pambansang halalan o dahil sa emergency. Ikalawa, ang paulit-ulit na pagkanalo ng parehong opisyal. Ito ang tinatawag na entrenched incumbency, kung saan dahil sa kasikatan, koneksyon o patronage system ay patuloy silang nananalo sa bawat halalan. At ikatlo, ang de facto tenure growth, kapag kahit iba-ibang pangalan ang nakaupo, isang pamilya o grupo pa rin ang humahawak ng kapangyarihan. Iba-iba man ang dahilan, pareho ang resulta, nananatili ang impluwensya sa ilang tao at nagbabago ang dinamika ng pamamahala sa barangay. Sa isang banda, may benepisyo rin ang matagal na panunungkulan. Mas kabisado ng opisyal ang sistema, mula sa budgeting, disaster response, hanggang sa pakikipag-ugnayan sa mga ahensya. Mas madali rin nilang maipagpatuloy ang mga multi-year projects at mas mabilis ang koordinasyon sa munisipyo o donors. Ngunit sa kabilang banda, may kalakip itong panganib. Kapag bihira na ang eleksyon, humihina ang pananagutan. Ang mga opisyal ay nagiging kampante, kasi alam nilang maliit na ang tsansa ng pagpapalit. Mas madalas, nabubuo ang patronage system, kung saan ang proyekto, trabaho o kontrata ay napupunta sa mga kaalyado, hindi sa mga pinakakarapat-dapat. Ang resulta, bumababa ang transparency at lumalayo ang leader sa tinig ng karaniwang mamamayan. Sa usapin naman ng negosyo, lalo na sa mga maliliit na entrepreneur, malaki rin ang epekto ng mahabang panunungkulan. Negatibo ito kapag nagiging pabor-pabora ng sistema. Kapag ang mga kontrata, business permits at proyekto ay napupunta lang sa mga kakilala o kamag-anak ng opisyal, ang mga bagong negosyante ay nawawala ng gana dahil alam nilang hindi pantay ang laban.
Ngunit maaari rin itong maging positibo kung maayos ang pamumuno. Kung disiplinado at transparent ang opisyal, mas nagiging predictable ang polisiya. Hindi pa bago-bago ang rules, kaya mas nagiging maginhawa para sa mga negosyanteng gustong magtagal at mag-invest. Kaya nga, sinasabi ng mga eksperto, ang epekto ng mahabang panunungkulan sa negosyo ay nakadepende sa karakter ng leader at sa lakas ng mga institusyon na nagbabantay sa kanila. Pagdating naman sa serbisyo publiko, tulad ng kalinisan, infrastruktura at ayuda, ang mas matagal na panunungkulan ay may dalawang mukha. Sa positibong aspeto, mas natatapos ang mga long-term projects dahil hindi napuputol ang liderato. Mas kabisado rin ng mga veteranong opisyal ang proseso ng budget at administrasyon. Sa negatibong aspeto, kapag humina ang oversight, pwedeng maabuso ang pondo. Madalas, paulit-ulit lang ang kontrata sa parehong grupo o supplier. Minsan din, nagiging kampante ang opisyal, wala nang gana magbago o mag-innovate, kasi alam niyang matatag ang kanyang pwesto. Paano mo malalaman kung ang matagal na panunungkulan ay nakabubuti o nakakasama sa inyong barangay? Magandang senyales kapag natatapos sa oras ang mga proyekto, bukas sa publiko ang budget at mga minutes ng meeting, may regular na public consultation at maayos ang reklamo system. Masamang senyales naman kapag pare-pareho lang ang nananalo sa bidding, bumaba ang bilang ng bagong negosyo sa lugar, lumalala ang serbisyo kahit tumataas ang pondo. Kung ito ang nakikita mo, oras na para magsalita at makialam. Hindi naman masama ang mahabang panunungkulan kung may transparency at pananagutan. Ang mahalaga ay hindi gaano katagal, kundi paano ginagamit ang kapangyarihan. Para sa mga mamamayan at negosyante, una, hilingin na ipaskil sa barangay hall at social media ang budget, proyekto at procurement records. Ikalawa, magtulungan ang mga negosyante at residente, gumawa ng grupo o samahan para magsulong ng patas na polisiya. Ikatlo, gumamit ng tamang legal channels, D I L G, Sangguniang Bayan, o COMELEC, kung may indikasyon ng labis na pananatili o postponed elections. Sa ganitong paraan, nababalanse ang kapangyarihan ng mga leader at ang karapatan ng mamamayan. Ang mahabang panunungkulan ng barangay officials ay parang dalawang talim ng espada. Pwede nitong mapaganda ang serbisyo at tuloy-tuloy na proyekto. Pero pwede rin itong pahinain ang pananagutan, itaguyod ang paboritismo at pigilan ang pag-unlad ng maliliit na negosyo. Ang tunay na tanong ay, may sapat bang checks and balance, halalan, media, civil society at D I L G oversight para mapanatiling tapat ang mga namumuno? Kung meron, pwedeng maging daan ang karanasan sa pag-asenso. Pero kung wala, ang tagal sa pwesto ay nagiging balakid sa pagbabago. Mga ka-Ed'Ox, sa huli, ang serbisyo publiko ay hindi nasusukat sa tagal ng termino, kundi sa totoong malasakit at pananagutan sa tao.
Ang matagal na panunungkulan ng mga opisyal sa barangay ay parang espada, may dalawang talim. Maari itong magdala ng kaayusan at karanasan, pero maari rin nitong patayin ang sigla ng pagbabago at palalimin ang ugat ng patronage at paboritismo. Ang tunay na tanong, mas pinapabuti ba nito ang ating pamumuhay o mas pinapatagal lang ang mga problemang matagal na nating gustong maresolba? Ang kapangyarihan ay dapat may hangganan at ang serbisyo ay dapat sinusukat sa resulta, hindi sa tagal ng panunungkulan. Sa huli, nasa atin pa rin ang kapangyarihan bilang mamamayan na magtanong, magbantay at pumili ng tama. Sa tingin mo, dapat bang limitahan ang termino ng mga barangay officials? O mas okay na manatili sila kung maganda naman ang kanilang performance? Bakit? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.